Kaya naka-standby na naman ulit tayo. Ay, may mga... Oh. Mm-hmm. Dali? Ayos ah. Malaki na? Kailangan suporta?
Maliit lang naman.
Medyo maliit lang naman pero pwede na. Six fingers na ata yan?
Ba, ano ba ka? Tagilid ang tama.
Tagilid?
Paharap sa akin.
Oh? Ibig sabihin, shooter? <laughs> Nakatalikod. Good morning mga idol. So andito tayo ngayon sa spot natin. Ito yung spot na yung mga dati nating pinupuntahan. So ayan yung parking ng motor natin. So nakagayak na tayo. Kasi itong spot na to, lulusungin natin ngayon to. Ayan oh. So mayroon ng mga nauna ang mamamaril. Yan, good morning, good morning. Shoutout sa mga maniniksay dyan. Ayan. So si Silbertus nire-ready na yung kanyang armas. So first time niya makapamaril uli ngayon itong ano na to, ilang buwan bago makapamaril na tos?
Dalawa.
Dalawang buwan ba?
Dalawang buwan.
Nagbakasyon siya sa Bicol. So ito yung parking natin. Oh. So tara, lusong na tayo doon. Yan yung spot dito. Umaga maglulusong si Silbertus. Tapos, yan. Maaga tayo magbabasa ng paa. Marami nagda namamante rito. Ito yung nahuli nila kuya. Oh. Oh, huli ng net. <laughs> Ano oras kayo nag-umpisa kuya?
Uh, alas dos.
Alas dos.
Oo.
<laughs> Oo.
Ayaw pumupog eh.
Oh. Alright. Paglakad. <laughs> Maladulas. Ayan. Madulas. Nasa kalagitnaan na rin tayo. So, ito yung sistema rito. Pero ayun, may mga maniniksay pang paparating. Oh. Ayan. Ayan yung nilalakad natin. Meron pang mga maniniksay doon. Ayun sa isa, may naka-spot, may naka ano na rito. Oh. May nakadapo. Titingin tayo sa dulo kung saan tayo makakapwesto pa. Ayan oh, pwede nang spot yan. Dadapuan mo lang yung mga puno dyan. Ito yung mga pinupunta namin nung araw. Ayan. Pero yun, maraming nakapwesto doon. Ayun sa puno na yun. Madilim pa raw, may mga nakapwesto na doon. Ayan, good morning. Shoutout po sa inyo. Sana makarami tayo. Ayan sila madam. Ayan, meron ditong nag-aabang ata ng maniniksay ito. Kasi naghahatid sila ng bangka. Ayan, ito yung spot natin dito. Luwag nito. So ngayon naghihintay kami ng bangka para makasuot kami dun sa loob. Ayan, ito yung mga pasero. Marami na nakapwesto dun sa mga puno na yun. Ayun. Sisay natin. Yan. Ayun. <laughs> Puno na yan. So ayan si Ka Victor. Yan yung maghahatid sa atin sa loob. Mm-hmm.
Umayaw na yung bangkero dahil may trabaho daw siya. So dito na lang tayo sa may gilid-gilid. Ayan. So ito, ito yung mga dati nating spot. Marami rin tayong hinuli dyan. Tapos dyan sa may loob na yun, nawala na yung kubo. So dito kasi malalim-lalim pa yun. Pag nilusong natin, makatawid sana tayo dun. So dito, subukan natin dito. <laughs> Ululit nina niya. So ayan, nag-umpisa na umakyat si Silvertos. Sisilip na. Kasi hindi tayo makakatawid. Umayaw na yung bangkero. Yun si Ka Victor, may pasok daw. So ayun pa nga yung iba oh. Ayun. Ang ganda ng araw. Ayan. Uto ang balyuan lo, no? Duman siya nag-aragi lo, no? Duman nagrulutang. Diyan sa imo, irarong minaagi dyan. Uli ina mo. Oh, dali, dali. <laughs> Puminuti, natsambahan. <laughs> Nailing ko puminuti. Bulig. Dali ba? Parang hindi. Ayo, dali, dali. <laughs> Ayan, dali natin. <laughs> Dali natin sa portalon. <laughs> Kinambahan lang natin, tabingin yung pwesto natin. Angat natin. Kasi hindi nakuha na ng video. Okay lang, ito yung inaabangan natin kanina eh. Tingnan natin. Oh, malaki to. Malaki to, ayan na. Up, up, ups. Oh. Ikabila natin yung tali. Oops. Maganda kaya? Oo. Bulig oh. Teka. Tingnan ko muna yung tama. Sumabit. Babain ko na kaya? Hindi na. Okay, maganda yung tama. Maganda tama mga idol. Uh-huh. Maganda daw?
Oh. Ngayon lang tayo nakapag-angat uli ng ano, bulig. Laki niya mga idol. Kita ba sa camera? <laughs> Maganda ba yung tama? Ganda. Maganda tama niyan. Ayan ah. Binama ng bulig. Kanina ka pa nagpasilip ah. Tabingi lang yung tira natin. Natsamban pa rin. Palubog na siya. Hinabulan ko na lang. Yan oh. Laki rin. Oh, silver toes. Whoop. <laughs> So, ayun, may mga nanguhuli doon. Pang-asar eh, no? Yan, ngayon lang din ulit tayo nakabaril ng bulig. Nanginginig yung tuhod natin. Mahina na sa <laughs> ganitong mga pwestuhan. Ang gulo ng camera natin kasi hindi talaga nakatutok kanina. Ayan oh. Ayan. Alright. Malaki na to. Maganda-ganda to, silver toes. Tanggalin muna natin yung tusok. Ayan yung lagayan natin oh. Okay. Ayos. Pumutok na rin silver toes. Ano? Masarig? Sayang. Okay, naka-standby na naman ulit tayo. Ay, may mga... Oh. Mm-hmm. Dali? Ayos ah. Malaki na? Kailangan suporta? Ayun na, nagpahila na. Mm-hmm. Nakabuhay naman ng silver toes. Tingnan natin. Ano ba yan? Tingnan mo muna. Ayan oh. Uy, malaki. Malaki. Namuti. Tilap. Uy. Lakas nun ah. Ano? Ang ganda tama? Uy, laki oh. Uy. <laughs> Uy, laki. Lapad. <laughs> Nakabuhay naman ng silver toes. Ang laki ah. Eh, ang ganda ng buhay naman ng silver toes. Yun no. Inangat na. O, pakita mo naman dito sa camera natin.
Maliit lang naman.
Medyo maliit lang naman, pero pwede na. Six fingers na ata yan.
Ba, ano ba ka? Tagilid ang tama.
Tagilid.
Paharap sa akin.
Oh. Ibig sabihin, shooter. <laughs> Nakatalikod. Nakalapad. Alright, parehas na tayo may buhay na mano. Hindi na malugi sa gasolina. Makakatikim na ng tilapia. Ayun oh. Ayos. Alright. Tiksay fishing tayo. Shoutout sa mga kapwa natin maniniksay. Ayun, paikot tayo ng maniniksay dito. Ayun oh. Ayun sila idol. Yan, tapos doon, mga puno na yon. Meron, ayun, may nagbababa na, may nagbabangka na. Yan. Alright, abang-abang na tayo dito. Sana pakitaan pa tayo ng mararaming malalaki. Uy, uy, yung huli natin. <laughs> Pumapagaspas. <laughs> Uy, huwag kang malikot dyan. Diyan ka lang. Nasa sako yung ano natin, huli natin.
Yan. Ayan oh, may bulabog tayo dito. <laughs> Ayun yung pwesto ng Silverton. <laughs> Ayun yung bulabog sa kanya. Uy! Loko-loko yung... <laughs> May aso rito ng bubulabog. Pumwesto sa harap ni Silvertos. <laughs> Oh, ayun, panay putok na si Kuya doon, oh. Ay mga idol, bumaba na tayo. Lilipat tayo dun sa dulo, subukan natin para makahabol pa. Ayan. Kaso madulas dito. Nakahuli si Silvertos, oh. Plapla daw. Yun, oh. Malaki taas. Ayos. Tayo dito tayo lumipat. Tingnan natin kung may mga dumadaan dito malalaki. Doon madalang sa pwesto natin. Ayan mga idol, pa, ah, bumaba na tayo ng pwesto natin. Ayan ang Silvertos. So, may nahuli naman tayo. Sa akin isang bulig. Ah, dalawang bulig pala. Sa kanya dalawang plapla. So lilipat tayo ng ibang spot. Tingnan natin, maaga pa naman. Ayan oh. Pero ayun yung pumwesto rito. Ayun, nakarami ko nakarami. Ayun, abutan natin. Tapos ayun yung iba oh. Naghihintay ng sundo. Ayan, shoutout sa inyo mga paps. <laughs> Naghihintay pa ng mga sundo. Pero yung tubig nila ang hangin na oh. Wala na. Ayun, dami pa oh. Iisang bangka lang yung magsusundo sa kanila. Tayo, ito na, pauwi na. Ayun mga boss, bye bye. <laughs> Alright, update tayo mamaya pag nakalipat tayo dun sa uh, ibang pwesto. Ayan mga idol, nakauwi na tayo. Ito lang yung nahuli natin, kukunti lang. Pero panalo naman. Ayan, ito yung nahuli natin na bulig oh. Ayan. Ito, maliit na bulig. So, ito yung nadali ni Silvertos. Dalawang plapla. Mga arroyo. Ito yung iba, hindi na natin na-videoan to kasi mga ano naman, maliliit. Sinama natin yung arroyo, pandagdag na yan, paksiw. Ayan oh. So yan mga idol, panalo na rin to. Kahit papaano meron, meron tayong pang ulam. Yan oh, lalo yung bulig na yan. Alright. Thank you.